Tita, tignan mo. May ground.
Ano ba yan? Ilan na ba yun? 1, 2, 3, 4. Magkano ganito? 5.
Sige, pag-ulit.
Oo nga, meron. May gilid.
Na-receive ko na nga yung in-order kong wall sticker na ikakabit ko sa lababo ko. Ang dami ko kasi nakitang lababo na gumanda dahil dito sa wall sticker na to. Napaka-aesthetic kasi ng kulay. Actually, madami namang kulay pero kasi mas pinili ko yung black kasi color gray yung pader ko. Habang binibilang ko nga ay nag-ground talaga ako. Hindi naman pwedeng ako lang yung mag-ground, dapat mag-ground din yung tita ko. Kaya pinibilang ko din sa kanya. So ito na yung ating wall sticker para sa ating lababo. Ingatan nyo lang siya guys kasi pag magkakadikit, medyo may ground siya. Ewan ko kung ako lang or si tita lang. Pero yun nga, may ground siya. So ang gawin nyo, slide nyo lang para magkahiwalay sila. Pagkahiwalay naman wala na eh. So yun, nag-ground talaga kami. Akala ko ako lang noon na. Tapos si tita na yun, nag-ground siya. Ayun nga, pinakita ko yung video. Ito yung lababo namin. Medyo makalat lang siya pero yung may urungin pa. So tignan natin kung ano magiging itsura niya in 5, 4, 3, 2. Ganito na nga yung naging itsura niya. Napakaganda, grabe. Kala mo talaga nasa resort ka. Bumagay din talaga yung marble sticker dun sa kulay ng pader ko na kulay gray. Kung gusto niyo maglalagay na lang ako ng link dito.